So yan guys, ayan, maggugupit tayo on my own. So yan guys, today guys, goodbye my hair kasi may dahilan kung bakit ako magkakalbo. So intro, pasok!
You are my fire, the one desire. Believe when I.
So yan guys, start na tayong maggupit sa ating sariling buhok kasi madali lang naman yan guys kasi razor naman ang ginamit ko. Ayan, so nag-desisyon ako na talagang maggupit ako kasi ang kapal talaga ng aking dandruff. Hindi nyo lang nakikita kasi nasa skin ko talaga yung dandruff na yan. So makikita nyo mamaya pag nakat yung aking hair kasi ibibidyo ko. Talagang ang dami talaga. Hindi nyo lang napapansin na wala akong dandruff kasi black na black yung hair ko at saka malalaki. So now, uh, pag na-cut ko na mamaya makikita nyo yung skin ko talagang, yung dandruff ko kasi guys ay yung nasa ano, uh, skin ko nakaano ka talaga, uh, parang galis na nakakapit ba, ganon. Kaya nagdesisyon ako guys na kinat ko na talaga para yung gamot na inilalagay ko at saka yung sabon na inire-, ibinigay sa akin ni Doc, uh, mas mainam daw para mailapat na maigi. And yung kahit anong sabon na anti-dandruff na ginagamit ko, wala pa rin, hindi inaano. Pero noong winter naman guys, okay naman siya guys, hindi ako nagkakadandruff. Pero kapag summer, yun talagang nagkakadandruff ako, ang kapal. Pero hindi na ako nakapag-timpi guys. Ay nako, kakatin na kita na ano, di bale, uh, tutubo ka naman sabi ko sa uh, isip ko. Kaya yan guys, naggugupit ako ngayon sa sarili ko. Ayan, as you can see. Ayan, so napakaganda. At ang feeling ko ngayon guys, nung natanggal na tong buhok ko, ayan, ang ganda na. Napakaganda na ang feelings ko. Parang hindi na akong, hindi itchy, hindi yung kamot ako ng kamot, gaya noong ano na, pagpag ako ng pagpag, ganyan. Pero ngayon, napakaganda, napakaganda ng feelings ko guys. Parang wala akong dinadamdam na kati, kati dito, kati doon. Kaya yan, ang gaan ng feeling. Kaya yan guys, advice ko sa mga may dandruff, mas mabuti na lang, i-cut nyo na lang yung hair nyo. Makakapagaan sa inyo yan. I'm sure, susundan nyo yung aking video for today. Yung mga may dandruff dyan, kakatin.
So ayan, i-reveal ko lang kung bakit ako nagkalbo. Ayan, sa da- dalawang beses na ako nagpa ano sa dermatologist ko. Uh, ilang beses na akong rinisitaan ng gamot na pang uh, dandruff, wala pa rin. So ang kapal ng dandruff ko, as you can see, nakikita yo, yung puti-puti na yan, dandruff yan. So sabi niya sa akin, magkakalbo, eh, kalbuhin mo na lang yan, mas maganda para uh, pag yung in-spray, gamot na ini-spray mo na binigay ko sa'yo, mas maganda, sabi niya. So yun, tinupad ko naman yung aking um, dermatologist kasi mas mainam nga, kasi kung may buhok, hindi talaga ano. So ayan, so yan ang dahilan kung bakit ako nagkalbo. So ayan guys, uh, I'm sad to say na magkakalbo ako kasi goodbye long hair na ako, pero mas mapapainam naman yung aking iniinda na dandruff. Ayan. So ayan, new look tayo ngayon. So, so ayan guys, as you can see, grabe talaga ang dandruff ko, hindi natatanggal. Kaya yan, so nagdesisyon ako talaga na i-cut ko na yung aking hair para mas mainam. Ayan guys, yan na ang result ng ating sariling pagkakat sa ating ano buhok. Ayan, so you can see, naging Shaolin na tayo. Ayan, bye-bye!
Yeah.